Nandito tayo ngayon sa Barangay Tangos North sa Navotas. Nasa likuran ko yung nasirang floodgate nung may nagpumilit na dumaan dito na barge o cargo vessel noong Hunyo. Sa ngayon, panakanaka pa rin ang malakas na ulan at hangin dito. Kaya naman, nakahinto muna yung pagkumpuni sa Tangos Tanza Navigational Gate. Naabutan pa natin kanina si Navotas Mayor John Rey Tiangco na nag-iinspeksyon dito. Kanina, inikot niya at ng kanyang kapatid na si Congressman Toby Tiangco ang ilang lugar para mamahagi ng ayuda. Ayon nga kay Congressman Toby, kung hindi nasira itong floodgate, naiwasan sana yung matinding pagbaha sa Navotas at kalapit na mga syudad. Lalo na at may 81 pumping stations na ngayon kumpara noong hagupit ni Ondoy noong 2009 na may higit 20 pumping station pa lang. Originally, August 2 raw sana matatapos ang dredging dito. Susundan ng 2-week repair, pero dahil ilang araw ngang nasuspinde ang dredging dahil sa mga pag-uulan, maaasahang madedelay ito. Sinabi naman ni MMDA Chairman Don Artes sa situation briefing kasama si Pangulong Marcos na aabutin ng isang buwan pa ang repair. Ang problema,
Ang concern na lang po ay habang nire-repair po siya, naka-open po yung floodgate. So tuloy-tuloy po yung pagpasok ng tubig. Even po pag walang bagyo, magkakaroon po ng pagbaha sa limang barangay sa Malabon at tatlo po sa Navotas.
Ano, Sec Manny, meron ba tayong ano, anong ba natin pwedeng harangin man lang? Or is there something we can do? At least as an emergency measure. And then we can go back and repair it properly.
Wala po, Mr. President.
Ang pinakahirap sa sitwasyong ito ang mga residente na galing sa pangingisda pa naman ang kinabubuhay.
Gutom po rito pag ganitong panahon. Halimbawa, kumalma siya, walang bagyo. Saka lang kami lalaot pagkatapos, makikipagsapalaran kami.
Sa pag-iikot natin kanina, although humupa na yung baha sa ilang area sa Caloocan, Malabon at Navotas, may mga lugar na baha pa rin. Tulad na lang ng Barangay Longos sa Malabon kung saan hanggang tuhod pa rin ang baha. Kanya-kanyang diskarte ang mga kababayan natin doon. Ang ilan, ginamit ang pagkakataon para kumita sa pamamagitan ng makeshift na mga bangka. Ang ilan naman, nilalakad na lang ang tubig baha. At dahil nga pinangangambahan ng patuloy pa ring pagbaha habang inaayos ang floodgate na ito, ipinag-utos ni Pangulong Marcos na pag-aralan kung anong remedyo ang posibleng gawin. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.